Good morning, good morning po, good morning po sa atin lahat. Good morning po sa ating mga best friend dyan. Mga followers, solid followers. Happy Mother's Day po sa ating mga nanay ngayon. Happy Mother's Day po sa my love ko. Sa aking nanay, Happy Mother's Day po, ma. Magandang umaga po. Good morning po sa inyo. Nawa po ay bigyan po kayo ng kalakasan ng ating Panginoon. Magkasama-sama po pa tayo ng matagal. Nami-miss ko na po ang aking nanay. Dahil siya po ay nasa probinsya. Ayaw naman niya tumira dito sa Maynila. Thank you po pala sa ating mga ano natin, kaibigan natin, mga followers natin, sa inyo pong suporta sa mga aking pong ina-upload mga simpleng video. Marami pong salamat sa inyo. <clears throat> Ngayon po, araw ng linggo, at ako po ay nandito naman po sa aking trabaho. <laughs> Kahit linggo pasok, eh, kailangan eh. So ako po ngayon ay magpipinishing na, magtatapot na po ako sa aking ginagawa. Barnis. Pintura yan na tinanggal. So pinalitan ko. Light lang siya. Light varnish ko lang. Nara finish lang. Pero itong isa, dark, mas dark itong isa. Mas dark to kasi. <clears throat> Ito kasi, ano na ito? <clears throat> Kompletong gamit ko rito eh. <laughs> Itong isa. Ito. Wala akong ano eh, wala akong materialis dyan eh. Wala kami sa ngayon. So, temporary lang muna to. Maanalan siya. Mabarnisan lang. Itong isa. Kompleto kasi ang materialis ko dyan eh. Ang materialis ko namin eh, tagal na, di pa na-deliver. Kaya temporary lang muna to. <clears throat> Thank you po sa atin lahat. Marami pong salamat. Good morning po ulit. Mga kaibigan natin, followers dyan. Good morning, good morning. Happy Mother's Day po sa lahat natin mga karils. Thank you for watching.